Sir, unleaded pa full tank po. Full, full tank sagad.
Cash payment po.
Okay, sir. Thank you. Okay, zero zero. Mabot na siya ng five hundred plus. So, biyahe tayo ngayon ng Calatagan, Batangas. Mag fuel consumption na uh, manual checking tayo. So, mula C three papunta ng meron tayong one thirty-five kilometers. So, reset natin ang trip A zero zero. So, meron tayong average ngayon na seven point seven kilometer per liter. So, titingnan natin, no? Mag-, magma-manual check tayo kung accurate ba yung, uh, lumalabas dito na average seven point seven kilometer. So, yun guys, ano, ito yung gagawin natin na mula dito, kung makikita nyo yung location natin, C three. So, pagbalik natin siguro, uh, magpo-full tank ulit tayo para malaman natin kung ilan kilometer yung average na tatakbuhin nito. Magsi C three tayo. So, punta muna tayo ng hangin muna tayo. So, ayun na, magsiya mag-ano tayo, mag-expre-, uh, mag, uh, expressway via S L E X papuntang Biñan, Laguna. Tatama na ba? Hindi pa. So, yung gamit natin ngayon guys, uh, Yaris Cross B variant, ano. So, uh, fuel check consum-, uh, consumption tayo, manual.
Sabi ng mga renter to na.
So, ayan, nakakatapos lang natin mag, uh, hangin, make sure na maganda yung kondisyon ng gulong natin, ano. So, dito, dadaan tayo ng S L E X, so, Metro Manila Skyway, papunta ng Biñan. So, Biñan, ano. Labas tayo ng Biñan. So, Santa Rosa, Tagaytay Road. Papunta na ito ng Tagaytay Nasugbu Highway. So, ayan yung magiging ruta natin, ano, papuntang Calatagan. So, ayan guys, uh, update na lang later.
Nice.
Dito na tayo, ano, palabas tayo ng Maharlika Highway. Dito na tayo ngayon sa Laguna. Santa, ah, Biñan, Laguna yung exit natin.
In a quarter of a mile, take
Ayan, dito tayo guys sa Nasugbu. Nasugbu na tayo. So, average yung lumalabas na ngayon, ang average eight point one kilometer na, no? Per liter. Ito, ang lap, no? Tingnan mo. So, tumatakbo na tayo ng ninety-two kilometers. So, ayun guys, uh, update lang tayo, ano? From full tank, meron tayong one zero nine kilometers. So, sa one zero nine, ah, nagbawas na yung bar natin, ano? So, makikita nyo, one zero nine kilometers, ah, one bar yung binawas. So, update, update lang tayo, ano? So, ayun guys, dito na tayo sa Municipality of Calatagan. Ayan. Time check, two twenty-six, almost three and a half hours yung travel time natin, ano? Via S L E X. So ayun guys, uh, update lang tayo, ano? Dito na tayo sa ating uh, location. So ayan. So makikita natin na tumaas pa rin yung average, ano? one hundred thirty-seven point four kilometer yung tinakbo natin mula South Caloocan C three hanggang dito sa may Calatagan, Batangas, ano. Wala kaming nahanap na malapit na gasoline station kaya hindi na kami nakapagpagas. Siguro uh, bukas na lang. So ayun guys, uh, update na lang siguro bukas, ano.
Laki ng I D ko.
<laughs> Kating laki nga ng I D mo, no. Ayan.
Kasi kailangan ng I D.
So dito kami ngayon sa ano, sa Lago di Oro. Lago di Oro uh, Resort. So ayun guys, see you later or tomorrow.
One day later.
So ayun guys, uh, good morning. Uh, sa panibagong umaga tayo ngayon. So update lang tayo, ano, umalis na kami, hindi na ako napag-video kanina. Umalis na kami sa doon sa resort na pinuntahan namin. So makikita nyo ayan, no. Uh, dagdagan na tayo ng two kilometers sa uh, thirty-eight nung dumating kami, no, thirty-seven or thirty-eight. So ayan. So wala kasing malapit dito na gas station kaya hindi na tayo nakapag ano, uh, hindi tayo nakapag-gas. So nandito kami ngayon sa, kung makikita nyo, may three hours ulit kami na biyahe. Hello po, unleaded, pa full tank.
Sir.
Full tank sagad ah.
Full tank po. Ah, full tank.
Okay, sige, thank you.
Sagad.
Thank you.
So may one bar. So change plan. Okay.
Meron po.
Meron na po. Okay na. Thank you.
Diesel po, ang
Thank you. So change plan tayo guys. Uh, may nadaanan kami dito na clean fuel. Uh, may one bar kanina. Tapos nagpadagdag, nagpa-full tank na rin ulit din tayo. So one average, but naka-drive pa rin tayo. Okay. Average tumaas ulit. eight point four average. So and then uh, one sixty-one point three kilometers. So mamaya compute natin guys ano, at kung ilang liters ang ano yung binawas sa one hundred sixty-one point three kilometers na tinakbo natin ano. Ayan, makikita nyo. Ah, safe lang tayo kasi ano, uh, mura kasi dito, hinabol lang namin yung mura kasi yung gas dito, fifty-three lang. Doon kasi sa Manila, uh, nagre-range ng fifty-eight. So laking tipid natin doon ano. So dito na tayo magko-compute. So ayun. Ilang liters. Ayan oh, nakikita nyo guys. Ayan. So mura lang dito.
Receipt love.
fifty-three per liter lang. Kaya nakatipid tayo. Pero dito tayo magbabase sa liters niya. nine point nine liters. So ito na nga, magko-compute na tayo. Kasi nakapag full tank ulit tayo ng sagad. So one sixty-one point three tapos divided by, tama no? Divided by natin no? nine point, ilang liters yung uh, kuwan kanina? nine point nine. My God. So yung average natin no, from Caloocan, so lumalabas dito eight point four yung average natin ngayon. So nagre-range siya ng simula Caloocan seven point seven, tapos ngayon eight point four kilometer per liter. So dito sa manual computation natin lumalabas ng sixteen. So lumalabas ng nag-average siya ng sixteen point two, something like that mga guys ano. So ayun guys, um hindi siya accurate yung lumalabas na average dito ano. Oh, makikita nyo. So sa manual computation natin, nagre-range lang siya, nagre-range siya ng sixteen. So sobrang tipid din siya sa uh, fuel consumption ano.
So matipid siya. So kayo, kung mas anong masasabi nyo, kung matipid rin ba siya or hindi sa mga na-experience nyo sa Yaris Cross ninyo. So unit natin na ginagamit, Yaris Cross V variant. Magwa one year na siya. So kung makikita nyo guys, ano, tingnan nyo, yung odo niya is uh, trip B. So yung total odo niya magwa one year na, pero three point six, ah, three thousand six hundred sixty-four kilometer pa lang yung tinatakbo niya simula nung nabili. Ayan guys. So yun guys, uh, yun lang ang masishare natin sa fuel consumption ano. So yun guys, uh, thank you for uh, watching.